Sige, tawid. <laughs> Nagsisinyas pa siya. Hindi naman tayo makadaan dahil talagang maraming tumatawid.
Ang talaga na may tour bus.
Ayan, ito ang tour bus na pwede ka sa pinakataas maupo. Kita mo lahat.
Half on, half
Ayan siya.
Tour de Ville
Gray line. Yan ang ano. Yan ang sinasakyan ng mga tourist. Ano sila? Mga ano nila. Yan, parang ang bubong niya parang kubo. Ano, parang kugon ang bubong niya. Wala tayong parking. 5 minutes lang ang parking. Anyways, tingnan natin yung ano. Kung makalabas tayo dyan, makita natin yung Olympic sa kabilang side. Kasi ang sarado yung doon sa taas. So, tingnan natin dito sa baba. Dito kami nanonood ng ano, ng fireworks. Alam mo yung taga Pilipinas na nagpunta dito ng before pandemic? Sila ang nanalo sa contest ng fireworks. Ano ba yung pangalan ng ano yun? Grupo. Diyan kami nanood sa ano. Dito kami dumaan. Diyan sa may clock na yan. Diyan kami naupo doon. Diyan ang ano sa gitna, ang ano, sa gitna yung nagpa-fireworks. Malayo din nilakaran namin kasi yung parking noon diyan sa banda doon. Lakad-lakad. Ayan, oh, may mga yate diyan. Ayan, oh. Tubig dyan, oh. Yan. Yan ang ano dyan. Okay. Tingnan natin kung makano tayo sa may botanical garden or sa ano. It's ano na to, east side na ng Montreal. Ano? Tubig na yan. Ay, may ano, oh. May ano, may ship dyan sa gitna, oh. Kaya lang ano siya, yung mga karga niya, yung mga container.
Ito rin po yung clock po, no?
Yeah, yan yung clock. Ko, ano ba to? Magpa-park? Alanganin, kulang. Hindi kakasya dyan.
Okay.
Ang ganda.
Bukin natin yung Sherbrooke. Lugar na to. Yan ang ano, Jacques Cartier Bridge.
Mm.
Yan ang ano, napakataas din na tulay.
Dumaan po tayo dyan, hindi po?
Hindi. Champlain yung isa.
Ah, okay.
Ito yung pangatlong bridge na pwede naming tawiran.
Mm.
Yung gitna, Victoria Bridge. So, yan ang downtown.
Mm.
Sa likod natin.
Opo.
Nasa dulo na tayo. Tumbukin natin ang Sherbrooke para makita natin yung Olympic. Olympic Tower. René Lévesque. Sherbrooke tayo dadaan. Ay, pagbalik mamaya, dadaan tayo dun sa sinasabi kong 4 kilometer na ano.
Mm.
Kasi pabalik highway ang dadaanan natin para mabilis.
Mhm.
Wala na, hindi rin natin mapasok kasi alas 4 magsasara.
Mm.
Nga po.
Okay lang po.
3:60 na.
Okay lang po.
At least makita.
Eh, at least, madaanan nyo.
Mhm.
Madaanan.
<laughs> At least nakita nyo.
Opo.
Opo.
<laughs> Nakarating na rin lang eh, why not?
<laughs> Opo.
Nung ano, pumunta kami sa ano, sa Niagara.
Mhm.
Kasama namin yung pamangkin ni Ray na galing sa Pilipinas din, tourist.
Mm.
Kaya lang nasa ano siya ngayon, nasa BC. Doon na siya nagtrabaho din.
Hmm.
Buti hindi rin siya naabutan.
Kaya nga po.
Pero yung isang ano niya, isang pamangkin,
Ah, buti po.
Mhm.
ano siya, kararating lang, so naabutan siya, hindi siya pwede magtrabaho.
Mhm.
Kasi ang purpose niya, nurse siya eh.
Opo.
Opo.
Purpose niya, kaya siya nag-tourist din, gusto magtrabaho.
Healthcare.
Ah, ba't
Pero naabutan siya.
Mhm.
Naabutan siya ng bagong law.
Mhm. Naku.
Opo.
So sabi ko nga kay Ray, ako, nagsayang lang siya ng gastos.
Sayang.
Paano po yun? Iuwi po siya?
I think 6 months yata siya, hindi na siya pwedeng mag-renew.
Ay, siya.
6 months ang ano niya, visa.
Opo.
Kasi noon 1 year, tapos pwede mong i-renew. Ngayon, hindi na.
6 months lang.
Sabi, ayaw niya po yung legit po, yung parang kunyari sa agency, nursing. Nurse naman po, in demand po yun.
Yeah, in demand nga eh, pero hindi dito sa Quebec kasi kailangan mo dito ng French.
Ah, French, opo.
At mag-ano ka, refresher, mag-i-exam ka dito.
Opo.
Ewan ko lang sa BC, baka iba ang ano doon. Kaya nandun siya sa BC.
Mm. Mahal po naman lang.
Mahal sa ano, ang standard ng living sa BC, mahal din.
Opo, sobrang mahal.
Sabagay yung ano ni Ray kapatid, may ano din doon, may bahay.
Mm.
Tapos doon yung trabaho din. Kaya okay lang. Tapos retire na rin yung ano, kaya malaki rin ang pension, kaya okay lang sa kanila.
Mhm.
Kasi maganda sa BC.
Opo.
Kung magre-retire, talagang magandang stay doon.
Mhm.
Maliit lang siya kasi puro dagat din doon ang makikita mo eh.
<laughs>
Paikot ng ano. So lalabas tayo sa Sherbrooke.
Ang ganda. Ang dami Canadian.
<laughs>
Mas madami nga pong Canadian dito.
Sa Toronto, wala akong makitang Canadian. Naghahanap po ako ng puti.
Ang totoong Canadian, maliliit.
Mm.
Karamihan dito, ano, Italian. Ang dito sa Montreal, karamihan Italian, yung galing sa Middle East, mga Syrian, mga Moroccan, ganon.
Mhm. Mm.
Espanyol, Chinese, pero mas marami ang Asian. Marami na rin Pilipino dito nakakapangasawa ng mga puting babae.
Mm.
Lalo na yung nag-aaral, magkaklase, minsan mag-asawa na sila.
Mhm.
Ang galing.
<laughs> Ito na, Sherbrooke. Ayan, malaking park din yan.
Mm.
Itong tinutumbok natin.
Sure. Mhm.
So, kung hindi sarado dito sa kalsada yung may pinaturo sa atin, baka makadaan tayo sa Olympic, makapicture man lang kayo. Olympic Stadium.
That's true.
O, ito, tingnan mo ang ano, pillar nito. Oh.
Mhm.
Ano yan? Sa Jewish, ano yan? Parang ito ang ano ng mga Jewish yata.
Mm.
Yan oh. Parang templo.
Ganda, huh?
<laughs> Temple.
Yung college graduate sa atin, second year college lang ang equivalent dito.
Second year college lang po.
Yeah, yung graduate sa atin na 4-year course, second year college ang evaluation dito ang ano, ang
Paano po? Kailangan mag-masteral.
Hindi depende. Baka depende po sa school. Kasi po, kung sa akin po, na-convert naman po UST. So, 4 years po.
Hindi, university kasi yung pinasukan mo din. Pag college lang, pag college lang, 2 years, second year college lang dito.
Ah, yun pag college po, hindi po. Opo. Opo.
Pag university graduate, considered yun.
Sa Pinas. Opo.
Kaya yun ang kaibahan ng ano. Kaya yung sinasabi ko na ano na pag university graduate doon sa atin, halos parehas lang.
Opo.
Pero pag college, ano lang, kahit 4-year course yun, basta hindi university yung tinapusan mo.
2 years lang So, kailangan pa po, Kailangan pa po mag-aral ng 2 years.
Equivalent niya lang is 2 years. Ah, depende kung yung mga credits na iba, Ah, oo, pwedeng mag-aral ka pa ng 1 year, 1 year and a half.
Ah, kung makredit.
Kasi yung ano, nakikredits din yung ano. Kaya lang, dahil nga sa France dito, hindi naman English. So karamihan ng subjects natin na ano, hindi credited.
Credited po.
Pero sa US, credited.
Opo.
Yan ang kaibahan. Kaya sabi ko, naku, dami-daming arte dito. Nag-aral ako dito, ano na lang, office, ano yun, medical office assistant. Yun ang pinag-aralan ko.
Ah, medical office assistant.
Yeah. Kaya yung trabaho ko naman sa amo ko, dati, dahil caregiver yung pasok ko noon, alaga ko sa anak niya. Parehas doktor yung amo ko. Ngayon may clinic siya.
Opo.
So ngayon, siya ang head ng ano na, family medicine, tapos ano siya ng health board something. So ngayon, work from home siya. So ngayon, gawa ko, ako ang kanyang personal assistant. Kung saan-saan ako nakakarating, sa abogado niya, sa mga ano niya, kung ano-ano mga business na related sa trabaho niya, yung mga exam, yung mga result, yung mga papel, kukunin ko yan.
Wow.
Kunin ko sa ospital, secretary doon, dalhin ko sa kanya, pipirman, ihatid ko ulit. Kung saan-saan ako na, araw-araw ako niyan, palagi ako sa kalsada, nagda-drive. Ang sabi sa akin ng iba, "Buti ka pa, araw-araw nakikita na kung saan-saan ako nakakarating." Sabi ko, "Yes, na kahit saan ako nakakarating, pero trabaho yan." Kaya lang, ang problema, pag nakadaan ako ng mall <laughs> na may sale, <laughs> dami kong bitbit paglabas ko niya dahil sale eh.
Nako.
At dito kasi pag nagsisale minsan bagsak presyo talaga siya.
Oo,
Kaya talagang yan ang inaagapan namin na hindi kami makabili pag regular price. Lalo na yung summer, winter pa lang nagtitinda na sila ng mga ano.
Bumibili na po. Pang summer.
Pero ang presyo niya hindi pa siya ano, pag summer na summer na, ang mahal na ng presyo.
Opo.
Pero pag yung hindi pa, pag winter pa yung nagtitinda, Bagsak presyo pa yan.
Bagsak presyo.
Tapos tulad ng ano, ng winter din, ano din siya, ano, nagsisale siya ng summer din.
Sa summer, Opo.
Yeah. Kaya yun ang yun ang ano din na talagang inaabangan namin.
Tama po.
Eh, minsan nga, itatago ko lang na ano. <laughs> Mamaya, nakalimutan na. Pag naghalungkat na ako, saka ko na makikita, mayroong mga nakatago, may tag pa.
Oo.
Kasi minsan nagbibili ako dahil kung umuuwi nga, at least may pasalubong ka. Kung anong mga sale. Eh, minsan nakakalimutan kung saan ko isusuksok. Kasi minsan si Mister, pag nakita ko marami binibili, "Saan mo na naman gagamitin yan? Saan ka na naman bumili?" Ito minsan tinatago, isuksok ko kung saan. <laughs> Ay, ayun. Ano minsan, tinatago ko minsan, <laughs> hindi ko pinapakita. <laughs> Ganyan ang mga asawa, minsan nagtatago ng ano. <laughs> Di ba? <laughs> Kasi minsan, magbili ka, ayaw nila.
Opo. Tago na lang.
Tago ko na lang. <laughs> Pasalubong na ano, pag uuwi, may pasalubong na. Mahirap din kaya ang pag-uwi kasi yung bagahe.
Oo, dami naman. Dami.
That's it, guys. Grabe ang kwentuhan namin. So, see you in my next video. That's it.